Facebook, yung ginagamit mo is a data-driven platform. Bakit ikaw nanguhula? Di ba kung isipin mo yon? Di ba parang hindi siya connect eh. Sabi nila, humirap daw yung Facebook. Hindi, mas naging data-driven lang ngayon. And in any business na gagawin mo, hindi naman laging madali. Madalas, kung bago yung business, dalawa lang yan, mahirap o madali. Pag natsambahan mong madali, eventually hihirap. Ikaw una nagtinda ng tapsilugan dun sa barangay nyo, malakas, anong gagawin ng kapitbahay mo?
Gagaya.
Pwede mo bang awayin? Pwede mo ipabarangay kasi ginaya ka? Ano, nakapatent sa'yo yung tapsilog? Hindi naman eh. Tama? Kung ayaw mo nang nahihirapan, dapat hindi ka nagnenegosyo. Kasi laging ganun yun. It's always gonna be hard. Kaya nga, kaysa hintayin mo dumating yung hirap, salubungin mo yung hirap. Facebook, yung ginagamit mo is a data-driven platform. Bakit ikaw nanguhula? Di ba kung isipin mo yon? Di ba parang hindi siya connect eh. Sabi nila, humirap daw yung Facebook. Hindi, mas naging